Be! Be!
Oh.
Tara, tagay.
Nako, tagay na naman.
Oo, oo, oo. Masarap tumagay, oh. Alam ko yung favorite mo.
Ayoko magtagay ngayon.
Hindi na, tara.
Yan na naman ang pantira mo sa akin eh. Eh, alam na alam ko naman naman yung pandali mo na yan. Eh, lalasingin mo na naman ako eh.
Hindi, hindi kita lalasingin. Iisa lang, malalasing ka ba dito?
Dadaanin mo na naman ako sa kwento habang ako'y lalasing mo na pala.
Hindi.
Sigurado.
Hindi nga.
Delikado na. Alam ko na naman talaga yung mangyayari eh. Alam ko na.
Bakit naman? Anong mangyayari? Iinom lang, tatagay lang.
Nako! Pahihirapan mo na naman ang sarili ko. Sigurado. Pag nalasing ako.
Hindi nga kita lalasingin. Iisa lang to. Hindi ka malalasing dito.
Yan lang naman talaga ang pamatay mo eh. Ay, alam ko naman. Alam ko na ang masamang masama na naman yung binabalak mo sa akin. Ay, Diyos ko po naman. Anong, ano naman yan, be?
Wala akong binabalak. Ikaw naman eh, inaaya ka lang naman tumagay eh. Magbabanding lang naman tayo. Saka tingnan mo naman, umuulan. Masarap tumagay.
Ay, nako, Diyos ko po naman. Anong banding? Alam ko naman sa katawan ko eh, patay na patay ka eh.
At saan naman ako patay na patay? Sa katawan mo. Katawan mong malaki tiyan.
Eh, totoo naman eh. Sige, tatagay ako pero hindi ako magpapakainom ng todo ha.
Nako po.
Mag-aalalay lang ako at alam ko na mangyayari.
Wala namang mangyayari. Ikaw naman, napaka-advance mo namang mag-isip. Sweet-sweet ko nga, inaaya kita, yung ibang mister. Naghahanap pa ng kainuman. Samantalang ako, oh, da- kumpleto na, dala-dala ko na lahat. Iinom ka na lang, oh.
Ayoko, ayoko na mag-inom. Alam ko na, kaya pinipilit mo ako eh. Dadayain mo na naman ako at sa ganyan eh. Sa tagay eh. Alam na alam ko na, yung iniisip mo eh, parang nababasa ko na eh.
Anong iniisip naman? Wala naman akong ibang iniisip.
Abay, ilang beses mo na akong ginanyan eh. Parang nagkakaroon na ako ng phobia sa'yo eh. Pag may dala kang alak. Ay sos!
Sarap-sarap uminom ngayon, no? Umuulan.
Siguradong pagsasamantalahan mo na na may katawan ko. Abay, yan talaga ay binabantayan mo eh. Kung hindi ka na, kung hindi ka napapagbigyan ay dadaanin mo ako sa alak ay sos! Lalo na kapag ganitong nag-uulan, nag-uulan. Ako po! Malamig, ay sos! Alam ko na yung binabalak mo na yan, yung nasa isip mo na yan, be. Alam ko na. Ako'y hindi mo ako madadali sa ganyan-ganyan.
Ikaw naman, be. Minsan lang naman ako mag-aya. Hindi mo pa ako pagbigyan.
Ibang klase ka talaga eh, ano?
Be, huwag kang ganyan, be. Dadaanin mo ako sa alak na naman eh. At pahihirapan mo na na may katawan ko eh.
Masarap pa naman to, sabi nila, masarap to, soju. Lalagyan mo lang ng Sprite, saka ng, ano nga ba yun, Yakult. Hindi mo malalasahan yung alak dito.
So, soju, soju. Mas matapang pa sa Ginebra soju na yan. Naku po. Ikaw pa na may kahit tulog na ako eh, pinagsasamantalahan mo pa eh. Tapos may alak pa, ay zos. Bagu-baguhin mo nga yung sarili mo, be. Huwag kang masyadong ganyan.
Hindi, sige na. Hindi naman totoo yung pag may alak, may balak. Ano lang yun, kasabihan lang yun.
No. Pagsasamantalahan mo ako, be, kabisado ko na. At uh, ilang beses mo nang ginagawa sa akin yan. Mga binabalak mo na yan eh, Diyos ko po.
Ikaw naman, be, mukha ka namang, ano, ano bang tingin mo sa akin naman? Puro na lang balak-balak.
Eh, ano pa nga ba, araw-araw mo ako? Ay, naku, mahirap. Yan na nga ba yung sinasabi ko sa'yo eh. Ayoko talagang mag-inom. Huwag mo akong pilitin. Dahil may lakad pa ako bukas.
Sige na, be. Uminom ka na. Ano ba? Iinom ka ba o iinom ka? O iinom pa din?
Naku! Ayoko. Pagka uminom ako, siguradong pagsasamantalahan mo ako.
Hindi.
Magiging lupay-pay na na may katawan ko. Pagod na nga sa trabaho eh, kukunin mo pa yung natitira kong lakas. Abay, matindi ka rin oh.
Iinom lang naman. Dami-dami mo namang sinasabi. Alam mo namang uminom ako mag-isa. Uubusin ko. Mag-isa lang ako. Pampatulog lang.
Ay, maaga pa ako aalis bukas, be. Ayaw ko na nga. Ayaw ko na. Ayaw ko na. Huwag mo na akong pilitin na lang. Huwag mo akong pilitin. Pasensya ka muna. Sinasabi ko sa'yo, next time na lang. Be, maawa ka naman. Sige na, be. Pagpahingayin mo naman ako. Sabi nga, kapag may alak, may masamang balak. Ay, Zos! Ayoko na. Mag
Sayang naman to.
Inumin mo na lang yan mag-isa. At may pasok pa ako bukas, magpapahinga na ako.
Ayaw mo talaga.
Ayoko na. Inumin mo na lang mag-isa yan. Magpapahinga na ako maaga pa bukas. Next time na lang, be. Pasensya na. Sige na.
Hmm?
Next time na lang. Next time na lang.
Mission failed na naman.
Kukunin mo pa yung natitirang lakas ko eh. Ngayon na nga lang magpapahinga eh.